Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Ngayon, grabe raw itong pag-uusapan natin. Bumaliktad na ba ang Tulfo Brothers? Sabi ng iba, sinupalpal daw nila ang P B B M administration sa issue ng online gambling nga raw. Lalo na sa usapin ng Pogo at iba pang uri nito na ayaw raw ipagbawal agad ng palasyo. Sa artikulong pinamagatang Senate to Hold Hearing on Online Gambling, ayon sa ulat, inanunsyo ni Senator Erwin Tulfo, chairman ng Senate Committee on Games and Amusements, na magsasagawa na ng public hearing ngayong Huwebes, August fourteen, para pag-usapan kung dapat bang ipagbawal o i-regulate lang ang online gambling. Diretsahan ang sinabi ni Erwin Tulfo. But if I can have it my way, kung ako ang tatanungin personally, I want this online gambling stop. Kung ako po ang masusunod, ora mismo, dapat itigil na ang online gambling because of the fact na masama na po ang nangyayari. Pinaliwanag pa niya na ang mga panukalang batas na tumutuligsa sa online gambling ay bibigyan niya ng prioridad dahil lumalala na raw ang sitwasyon. Kasama rin dito si Senator Raffy Tulfo na matagal nang nagsusulong ng total ban na tuwing may problema nga raw sa bisyo, laging solusyon ay i-regulate lang pero wala ring nangyayari. Sa madaling sabi, parehong malinaw ang paninindigan ng Tulfo Brothers. Ayaw nila ng half measure. Gusto nila ng total ban. Ngayon, bakit ito mukhang pagkontra sa Malacanang? Kasi ayon din sa mga naunang ulat, sinabi raw ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na pag-aaralan pa ng administrasyon ang magiging epekto ng total ban. Para sa kanya di umano, tila ba hindi raw problema ang online gambling basta may maayos na regulasyon. Sabi pa nga mismo ni P B M noon, The problem is not online gambling. The problems are the social effects on our children and those who are addicted to gambling.
Dito nga'y pumapasok ang Tulfo Brothers na tila kabaligtaran ang sinasabi. Huwag nang maghintay pa, itigil na ngayon. Para sa maraming netizen, mukhang ito raw ay senyales na kahit mga kilalang personalidad na dati ay sumusuporta sa admin ay handang magpahayag ng salungat na opinyon kapag may nakikita silang hindi magandang polisiya. Sa isang banda, maganda ito kasi nagpapakita na may mga senador na handang magsalita at kumontra kung kinakailangan. Hindi lang basta sunod sa lahat ng kagustuhan ng Malacanang. Ito rin ay tugon sa matagal ng panawagan ng ilang sektor na wakasan na ang online gambling dahil sa epekto nito sa pamilya, kabataan at lipunan. Kung matuloy ang total ban, posibleng mabawasan ang mga kaso ng krimen, scam, at pagkakasangkot ng mga kabataan sa sugal online. Pero sa kabilang banda, may political implications din ito. Kapag malinaw ang pagkontra ng mga senador sa Pangulo, posibleng lumaki ang tensyon sa pagitan ng Senado at Malacanang. Alam naman natin sa politika, lahat ng ganitong banggaan ay may domino effect. May iba ring nagsasabi na baka hindi sapat ang ban lang. Kailangan din daw mas malakas na enforcement at alternative livelihood para sa mga mawawalan ng trabaho sa industriya ng online gambling. Kung babasahin mo nga rin ang hinaing ng ilang netizens at iba pang news sites, marami ang pumupuri sa Tulfo Brothers. Sabi ng ilan, salamat at may mga senador na inuuna ang kapakanan ng tao kaysa politika. Sa huli, malinaw na ang laban dito ay hindi lang ban o regulate. Usapin ito ng political will, values, at kung sino ang handang pumanig sa tinig ng mamamayan, kahit pa salungat sa administrasyon. Kung ang Tulfo Brothers ay magtatagumpay sa Senado, posibleng maging malaking turning point ito sa polisiya ng bansa tungkol sa online gambling. Kayo mga katinig ko, ano ang tingin ninyo? Sang-ayon ba kayo sa total ban na isinusulong ng Tulfo Brothers? O tama ang Pangulo na pag-aralan muna bago magdesisyon? Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, Huwag pa rin magtiwala sa mga Tulfo na yan. Nagpapabango lang yan para sa political career nila. Alam kasi nilang pag kumampi sila sa Marcos, tatagilid din sila. Tama naman yung ginagawa nila Tulfo kasi yan ang ating alam sa kanilang mga programa na mabuti ang kanilang hangarin. Hindi po yan bumaliktad. Tawag dyan, balimbing. Sala sa init, sala sa lamig. Mga buwayang politiko ang nakikinabang dyan sa online sugal. Kaya tiyak haharangin. Saka walang utak si Vagang. Wala siyang alam sa pamamahala ng bansa. Very weak leader. Kumampi lang mga Tulfo sa mga D D S dahil na-dismiss na ang impeachment ni V P Sara. Dapat naman talaga, total ban na ang online gaming na yan. Salot yan sa buhay ng tao. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!